Mga Darcy, dyan. Nakikita niyo yan? Dyan kami sasakay mamaya.
Nandito pala kami sa Sibera ngayon, mga ka-Darcy. Sila Jerome nga yung kasama ko at si Jolly tsaka yung pamangkin niya. Siyempre, inaya ko silang mag-ride. Wala naman silang magagawa eh, sapilitan to. Ayan, nakasakay na nga kami dito, mga ka-Darcy. Grabe, first time namin lahat tong sumakay sa top speed na to. Kaya hindi namin alam kung anong pakiramdam. Yung una, pangalawa, hanggang pangatlong swing, talagang tumatawa pa kami. Hindi pa namin ramdam. Pero nung mga sumunod na, yun, bumibilis na siya. Tapos umiikot-ikot na rin. Grabe yung pakiramdam, parang feeling mo talaga malalaglag ka. Tumatabi ko, ako yung sinisisi. Ayaw na daw nila. Ayaw na daw nilang sumakay ulit. Di na daw sila papapilit sa akin. <laughs> Tignan niyo naman kasi kung paano kami umikot. Kaya habang nasa taas kami, isa lang yung naiisip ko. Sa rides na to, hindi recommended ang may pustiso. Dahil sa kakahiyaw mo at iniikot-ikot talaga kayo, malalaglag yung pustiso mo. Meron nga dyan, nalaglag yung gamit kanina eh. Yung ikot namin as in, siguro mga 14 times yung ikot na yan, binilang ko talaga. Pero ang sarap sa feeling humiyaw. Grabe yung nakaganyan kayo, parang feeling mo mawawalan ka na ng hininga. Pero ang sarap sa pakiramdam talaga naman. Uulitin ko talaga to. Ewan ko lang sa susunod kung sinong kasama ko. Kasi panigurado hindi ko na sila maaya. <laughs>